Guys, nakuha na natin yung rehistro natin. Bali, yan ang bayaran natin, 257. Hoy mga guys, panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! For today's video mga guys, ay nandito ako sa LTO. August 29, 2024 tayo nagparehistro mga guys. Dapat nga nito mga guys, ay August 14 pa ang rehistro nito. Kinapos tayo sa budget mga guys. Uhahay! Mabuti na lang at binigyan tayo ng 1,000 ni Utol. At kay Bunso naman ay nakahiram tayo ng 500 mga guys. Yan ang hiram mga guys na hindi nababayaran. Uhahay! Alas 7:48 nang dumating tayo sa LTO mga guys.
Insurance, sir.
Wala pa po, dito lang po.
Pakuha na rin po.
Opo.
1255 po.
Lahat-lahat sir. 1,255 guys ang nabayaran natin dito. Kasama yung insurance, 750 yung insurance. 750 nga pala ang insurance dito mga guys. At ang emission dito ay 500 pesos mga guys. At pagkatapos ko mabayaran mga guys, ay umupo muna ako dito. Ang sabi kasi ng LTO mga guys, ay antayin lang daw na tawagin ang pangalan ko. Alas 8:19 mga guys, ay nakapila ang motor natin papuntang emission. Alas 8:23 mga guys, nang marinig ko ang pangalan ko, parang tinatawag yata ako mga guys. Hindi kasi masyadong klaro pag tinatawag ka mga guys. Kaya sa mga oras na to mga guys, ay pumunta ako ng cashier para itanong kung tinawag ba ako mga guys. Tatanong ko nga ma'am kung tinawag ako. Opo. Sa cashier po. At sabi nga mga guys, ay pupunta daw ako sa cashier para i-claim yung resibo ng emission ko at saka yung insurance ko. Ang hello ma'am. Opo. Ma'am, anong kasunod kong gagawin? Tawagin na lang po ulit. Okay, sige po. Guys, ito yung resibo ng ano natin, ng insurance tsaka emission. Tapos tinanong natin ulit kung anong gagawin natin. Antayin lang daw natin tawagin tayo. Ay mga guys, pangalawa na sa pila yung motor natin. So malapit lang tayo dito sa emission. Alas 8:32 mga guys, ay sinalang na for emission ang motor ko. Dito ay iniingkod na ni sir sa computer yung detalye ng motor ko mga guys. Habang iniingkod nga ni sir mga guys, ay lumipat ako dito sa kabila para makita ko kung anong gagawin sa motor ko mga guys. Alas 8:40 na nung nasimula na itesting yung motor ko dito sa mga roller nila mga guys. Ang susunod na lang yung sa smoke. Sir, sa smoke na yan sir, no? So tinitest nila guys yung lahat ng ano, ng ilaw ng motor ko. Brake light, signal light, tsaka yung sa harapan. Sir, kailangan ba makuha yung insurance doon bago pumunta doon sa kabila?
Opo, kailangan po.
Kailangan insurance doon. Okay. So pagkatapos guys pumunta doon sa kabila, kailangan may insurance na dala. Isasalang nila ulit guys kasi hindi gumana daw yung roller brake tsaka yung speedometer, hindi binasa ng computer. Sinalang ulit yung motor ko mga guys dahil hindi daw gumana yung roller brake tsaka yung speedometer mga guys, hindi daw kasi binasa ng computer. So ayun mga guys, tapos na. At sa pangalawang salang nga mga guys, ay gumana na nga at binasa na ng computer. At yun mga guys, lumabas na nga yung papel natin. At sa wakas, pasado tayo lahat mga guys. Punta tayong window 1, kunin yung insurance. Sir, nakapila po kayo? Ay, hindi. Ma'am, nakapila kayo? Ay, hindi po.
8:50 to mga guys. So sinabihan tayo dito ng cashier na wait lang daw, i-upload lang daw muna nila.
Ibigay sa inspector. Dito po sa gitna, yung Yan lang po.
Ah, okay po.
Tara, tara, tara.
So mga guys, nakuha ko na yung insurance. Ito insurance natin mga guys, nakuha ko na natin. Pila tayo dito. Sir, sunod ako sa'yo, sir. Okay, thank you. So dito tayo mga guys, kasunod na itong insurance para makuha na natin yung rehistro ng motor natin.
Alas 8:59 mga guys, ay nakapila ako dito sa Inspector Vehicle. Medyo marami nga nakapila mga guys, kaya dito sa katabi ko nakipagkwentuhan muna ako mga guys. Marami rin kaming napagkwentuhan mga guys, tulad ng aksidente ng motor, rehistro ng motor, ilang taon ng motor. At huli niyang tinanong mga guys kung may plaka na ba daw yung motor ko. Sabi ko wala pa, since 2019 pa yan, wala pang plaka yan mga guys. At sumagot siya sa akin mga guys, parehas daw kami, wala pang plaka. Medyo marami nga kami napagkwentuhan mga guys, di nga namin namalayan. Malapit na kami sa harapan. At maya maya mga guys, tayo na ang tinawag. At sabi nga ng inspector mga guys, ay okay pa daw yung motor ko mga guys. At ang sabi niya dito mga guys, ay diretso daw ako sa window 4 sa loob.
Okay na po. So na-check na yung ano natin, papel sa inspector. So papasok na tayo dito sa loob. Push.
Pagpasok ko sa loob mga guys, ay hinanap ko agad yung window 4.
Sir, nakapila kayo, sir? Nakapila kayo? Ah, diretso ako.
Alas 9:15 mga guys, nandito na tayo sa loob para kuhanin yung rehistro natin mga guys. Siyempre, nakapila muna tayo dito mga guys. Nginitian kasi ako ni Sir LTO mga guys, kaya ngumiti din ako sa kanya.
Siyempre, waiting, waiting muna tayo dito.
At sa mga oras na to mga guys, ay lumipat nga ako ng upuan. Dito ako umupo sa may bandang dulo mga guys. At napansin ko nga mga guys, ay konti lang ang tao dito.
Dito tayo po mga guys.
Alas 9:30 mga guys, nang nakapila tayo dito sa may kuhanan na ng rehistro mga guys. At ang binayaran ko nga dito mga guys ay 257. Nakaraang taon mga guys, ang binayaran ko dito ay 259.
Angelo po.
257.
257. Guys, nakuha na natin yung rehistro natin. Bali, yan ang bayaran natin, 257.
At sa wakas mga guys, may bagong rehistro na naman yung motor ko mga guys. Pumasok ulit ako dito mga guys. At habang papasok nga ako ay parami na ng parami ng tao mga guys. Iniwan ko lang kasi yung motor ko dito, hindi ko na nilabas.
Sir, okay na sir. Thank you. Hi ka muna sir. <laughs> Motor natin mga guys. Alright mga guys, tapos na tayo magparehistro.
Nga pala yan mga guys, sa LTO Parañaque. Oh, ha, hay! Maraming salamat po mga guys!